Ano guys, ito po pala yung aking ilalagay sa balikbayan box. Ngayon, gusto ko pa nang sabihin sa inyo na ang pwede ko lang ilista ay kung sino yung laging nakasubaybay, active sa akin. Ayan. At saka yung nagsishare ng aking video. Hindi ko po pala kayo ililista lahat ng mga nagsasabing palista. Pasensya na po. Ang kailangan pong mailista ko ay yung mga active na supporter ko at yung mga naka-follow sa akin. At saka yung nagsishare ng video ko. Lalo na po yung mga nakasubscribe sa aking channel, sa YouTube channel. Ayan, iyan po ang aking mga ililista sa aking balikbayan box. Pasensya na, madidelay siya ng konti kasi alam niyo naman, kung kilala niyo ako, ay kailangan ko pang mag-ipon ng pera para dyan sa box na yan. Ayan. Kaya po, please support me. Ayan, sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook account. Please support me para mapadala ko ang box ko na ipamimigay. Ayan yung nasa loob na pwede ko ibigay sa balikbayan box. Please note na ang pwede ko lang isali o ilista ay yung laging nagko-comment, nagsishare ng aking video. Sana'y maintindihan nyo na para po naman fair. Kasi yung iba magpapalista, hindi naman po sila active na aking follower. At saka hindi sila nagsishare ng aking mga videos. Gusto ko po ilagay dito yung mga talagang laging nagko-comment sa aking video. Yung mga active sa Facebook. Thank you for watching. Bye-bye for now.